May incident po. May housewife na pumunta po sa amin, yung kanyang mister, nasagi lang nung November 9 yung side mirror ng motor ng isang pulis doon sa istasyon ng pulis sa San Mateo. Kinasuhan ng ano-ano mga kaso?
Unjust vexation, malicious mischief, at maraming iba pa.
Nasagi lang po, General. Okay? Eh, nasagi kasi yung motor nakaparada sa sidewalk.
Oh.
Eh, saan na nga dadaan yung mga pobre? Alangan ba naman sa gitna ng kalsada? Ang sinisisi ko dyan, bukod doon sa abusadong PO1 Bautista, pati si Major na station commander kasi hinayaan niya. What he could have done is said na, okay, PO1, pagpasensyahan mo na. Sabihin na natin nagalit, nagwala, nagmura si PO1, ay si complainant o yung nakasagi, eh, justification na po ba yun na ikulong for 2 weeks yung mama kasi ang nakaaway niya is police? Please tell me, enlighten me, General Lucas.
Well, una sa lahat, no, ako po ay nagpapasalamat sa pagkakataong binigay niyo sa amin, no, para maliwanagan natin itong pangyayaring ito. Itong insidente na ito ay pinaimbestigahan po natin at kung nakita natin doon sa investigasyon na nagkamali yung pulis natin at atin po itong bibigyan ng kaukulang parusa.
Okay.
No? And of course, ang unang gagawin natin dyan is i-relieve natin sa kanyang pwesto itong patrolman na ito.
Maraming salamat po.
Thank you po in advance.
Dapat lang.
Pati ho yung station commander, General, pailipat nyo na muna dyan sa inyo sa Region 4. Pwede nyo gawin nga gumawa na lang ng mga staff work ito, tagadala ng papeles, taga Xerox.
Timpla ng kape.
Imbis na sasabihin niya sa amin na titignan yung what you're telling us being an officer, being a high-ranking officer, PNP, eh mukhang kinukuntsaba niya pa at sinabi niya Na mali, na may karapatan din daw yung kanyang pulis na magdemanda.
Konsente.
Eh di po ba, General, eh ako po ay naging police reporter na pagkatagal-tagal, di po ba tinuturuan kayo sa academy, sa training na stretch your patience? Di po ba? Lalo na pag mga rally, pag may kaharap kayo, Dapat the police have to be very, very patient.
Tama.
Tell me if I'm correct or wrong, General Lucas.
Tama po yan, no? Kaya nga ating pinaimbestigahan itong pangyayaring ito at kagaya nung nasabi ko kanina na kung lalabas sa investigasyon na nagkamali yung pulis natin, atin po itong bibigyan ng kaukulang parusa. At ito po ay makakaasa po kayo rito sa investigasyon na ginagawa natin.
General Paul Kenneth Lucas, sir, salamat. At least meron akong nakakausap ngayon na may wisyo pa at maayos at hindi konsentidor dyan sa PNP. Thank you very much, General Paul Lucas, for your time with us this morning. Thank you. Asahan po namin ang result po ng inyong investigasyon within the next few days. Thank you po, General Lucas.